Hello mga beshi! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ngayon ay ako naman ay maglilipat ng aking tanim na saging na lakatan dahil hindi na nga siya dito gumaganda. Medyo kubkob na ng init, kaya ito, ililipat ko naman siya ng tanim doon sa aking, sa bahay ng aking mga kapatid. At ito guys, huhukayin ko muna para ilipat ko doon. Tara guys, umpisa natin na itong hukayin. Ililipat ko doon sa kabila. Matigas. Tigas ng lupa. Stop mo na muna sila. Yan ulit. Medyo matigas siyang hukayin guys. Yan. Hindi na kasi siya gumaganda dito. Masyado nang kubkob na ng ng lilong. Kaya kailangan ng ilipat para gumanda na. Ito nga guys, yung ating saging. Ang hirap ng hukayin dahil masyadong matigas ang lupa. Yan. Ito yung ating saging na lakatan. Ayan. Siyempre guys, tatanggalin muna natin ang mga dahon-dahon. Kailangan pag itatanim, medyo tanggalin lang natin yung ibang dahon para maganda siyang tingnan. At ito ay babawasan naman natin ng kaunting ugat. Yung dulo ng, yung pungol ng saging para daw pag tumubo ay hindi siya lalaki. Kasabihan nyo ng mga matatandang sinauna. Okay na. Yan. So kanina guys, ang kinuha natin doon ay yung tanim kong lakatan na saging at ililipat ko nga. Ngayon naman, ang kukunin ko naman na pananim ay yung tordan. At ito nga, ito nga guys, yung aking tanim na tordan dito ay may bunga. Kaya lang ay maliliit na kasi nga hindi na siya naganda. At gawa nga ng payat na ang lupa. Hindi na gumaganda masyado. Kaya yung mga bunga ay, ayan, mga ayatsoy, kaya to, katulad ko. Ito nga guys, aking huhukayin na yung isa ditong tordan. So ilala, ililipat ko doon sa tinataniman ko ng laing lupa.
Ito nga guys, medyo maganit nga yung hukayin yung puno ng saging kaya ako'y nagpatulong na sa aking asawa para hukayin. Dahil hindi ko nga kayang kunin. Masyadong maganit ang lupa.
Tabi, tabi, tabi.
At yan nga guys, nang matutumba na yung aking hinuhukay na torda na saging. Yan. Yan sa guys. Ang aking itatanim doon sa aking lainan. Yan, ito na.
Hindi niyo nakikita.
<laughs> Kagagal pa. Ito. Hindi, ano eh. Ito na guys, ang ating saging na tordan. Taran! Yan. May pananim na tayo. Naglipat tanim. Ka lang.
Okay na. Kita bante.
At ito nga guys, tinatanggal ko yung puno, yung dulo ng saging para pag tumubo daw siya guys ay hindi lalaki. Pag bumunga ay maganda yung bunga. Yun ang sabi daw ng mga matatandang sinauna pag magtatanim. Kaya ito, tinanggal ko. Haran! Ah guys, yung aking tatanim na saging, lilipat ko. Papunta na kami doon sa aking pagtataniman. So ito na nga guys, nakarating na tayo dito. Ito na yung ating saging na pananim. Ito yung ating tordan. Dito sa aking tatanim ng saging na tordan. Ito yung ating daan guys. At ito nga pala guys, yung aking tanim na mga laing. Ito yung masyadong masukal na kaya ito yung aking ginamasan kanina. Diyan na yung mga laing. Ayan nga pala guys, yung aking mga laing, medyo sila ay mga bansot. Kasi nga masyadong madamo. Yung ilang buwan din hindi nagamasan. Dahil nga ako ay madaming ginagawa sa araw-araw kaya hindi ko na mapuntahan. Medyo may kalayuan din kasi guys. Na. Yan. At dito ko nga pala itatanim guys yung ating saging na tordan at saka yung aking saging na lakatan. Yan. Diyan ko siya itatanim. Kung mapapansin nyo, sila ay madami na ding tanim na saging. Ito ay saging na saba, tordan puti. Yan. Diyan ko ito itatanim. Dito ko itatanim guys yung aking saging na lakatan. Ayan, dito ko siya itatanim. Hahawanin ko lang muna ito ng kaunti. Pag ano, saka ko na lang siya hahawanin. Ayan. Dito ko gagawan nga pala ng ito, yung aking pagtataniman ng kahoy. Ito siya guys.
Malago ang damo. Hindi muna natin tatanggalin yung damo at maganda, maganda din itong pataba sa pataba sa ating saging. Na, ako'y mag-uumpisa na ngang maghukay para itanim itong ating saging na tordan. At saka yung ating lakatan. Charan! Ito na guys, yung isa kong nahukay. Ating tatamnan ng saging. Ito na siya. Dapat ay medyo malalim nga pala guys. Para kahit humangin man ng malakas, hindi karakaraka siya matutumba ng hangin. Hindi kayang itumba karakaraka ng hangin. Kaya dapat ay medyo malalim-lalim. Ayan. Ayan, ito na siya guys. Diyan ko ilalagay yung ating saging na tordan. Ayan. Taran! Ito na siya guys. Lalagay, lalagay ko na sa ating hukay yung, at, yung ating saging na tordan. Yan, ito na siya. Tatakluban. Ibalik ang lupang hinukay. Para may taklob ulit siya. Yan. Ganyan lang kadali guys magtanim ng saging. Yan. Balik-balik. Balik-balik ang lupa. Okay na, may ka. Yan. Dito naman natin itatanim mga beshi yung ating lakatan. Kanina, doon yung tordan, dito naman mga beshi yung lakatan. Dito, ulit, dito naman ako maghuhukay mga beshi. Yan. Tara, hukay naman tayo. Yan, at ito na nga mga beshi yung ating isang hukay na hinukay, yung pagtataniman naman natin ng lakatan. Yan. Ito na siya. Taran, ito na yung ating lakatan. Huhulugan na ulit natin ng lupang hinukay. Sa ating tatakpan na. Yan. Tapos na. Tapos na ang ating pagtatanim ng saging. Para pagdating ng panahon, meron tayong aanihin. Pag ito'y namunga, guys, unang-una ko kayong i-update. I-update sa video ito. Salamat! Thank